Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion itong Facebook reel posted by Joey De Bebre. <laughs> Caption niya ganito: "Yung si Inday ang nagsaing, pero yung adiktos ang nagmukbang o kumain." Tungkol po ito sa Bucana Bridge na binisita ng Pangulong Marcos Jr. kahapon. <laughs> Inaangkin niya na na legacy project daw ng kanyang administrasyon. <laughs> Ito, pakinggan natin si Mayor Inday Sara, 20 October 2018. Speech niya sa Davao. Mayor pa siya noon ha, nung simulan ang Bucana Bridge project na ito. Ito. <laughs>
Happy to announce that the goodwill gesture of the People's Republic of China for committing to donate the 1.5 billion peso construction of the bridge. So there is another bridge coming. With that bridge, there's one, two, three, four, five bridges mula Bang sa Davao River. So there will be five bridges, so one bridge more. Happy to announce that the goodwill gesture of the People's Republic of China for committing to donate the 1.5 billion peso construction of the bridge. So there is another bridge coming. With that bridge, there's one, two, three, four, five bridges mula Bang sa Davao River. So there will be five bridges, so one bridge more. Happy to announce that the goodwill gesture
Oh. Klaro ha? <laughs> Dahil sa magandang pakikipagkaibigan ng Pangulong Rodrigo Duterte sa China, ayun, nag-donate sila ng bridge. Yan na yung Bucana. Matatapos na ngayon. Nasimulan panahon ni Tatay Digong, nasimulan panahon ni Mayor Inday Sara. <laughs> So ngayon, malapit nang matapos. Ah, yan na. Nagpunta ng presidente. Yung isang kaibigan ko, taga Cotabato, sabi niya, <laughs> "Mangibabain ni BBM, sir," Ilocano, <laughs> sabi niya. "Mangibabain ni BBM, sir." Eh, sabi niya, ang Bucana Bridge, isa daw sa mga four legacy projects ng Administrasyong Marcos. <laughs> Ano kaya yung iba pa? Baka ang mga sinasabi niyang legacy projects niya, yung Panguil Bay Bridge sa between Lanao Norte and Misamis Occidental. Hindi niya project yon. Nasimulan yon panahon ng Aquino administration, yung Panguil Bay Bridge. I think the longest bridge in Mindanao.
Aquino administration nagsimula. Itinuloy ng Duterte administration. Nagkataon lang natapos, last year ba yon? Kaya siya ang nag-ribbon cutting. Kaya lang, hindi niya masasabi na legacy project niya yun. Ang hirap, ang galing nilang magkuha ng accomplishment ng ibang tao. Kung kasalanan, <laughs> mabilis nilang itutok. Kasalanan ng Duterte yan. Kahit ano na lang, oh, missing sabongeros. Duterte yan. Flood control scandal, Duterte yan. <laughs> Pagdating na sa mga accomplishment, oh, yan, Bucana Bridge, ang bilis nila, no? Grabe. Sandali ah, magbasa muna ako sa mga comments. <laughs> Luminous, Attorney Trixie, ang ganda ninda ya. <laughs> 2018, that was how many years ago? 7 years ago, ang ganda niya. Christine Romena, hindi na nakakagulat kasi ganon talaga ang ugali ng mga adiktos. <laughs> Nin yan, legacy daw ni Ngagba yung mga tulay na funded ng China in cooperation with the Davao City government. So, of all his legacy talaga, sa Davao siya gagawa ng legacy? Really? <laughs> He just admitted how incompetent he is. Kasi yung mga projects and insertions niya, kundi palpak, mga ghost projects. Kaya walang mapakitang itinayo na kahit waiting <laughs> shade na lang tambayan ng mga ngagba. Yes, imposibleng magkaroon siya ng legacy project sa Davao. Pinabawasan na, sinisiro budget nga nila yung Mindanao Railway Project. Ang ganda, nasimulan na yan, yung may study na. Nagrereklamo ang mga senador, last year ba yun? Sina Senator JB Ejercito, Senator, may mga senador nagrereklamo. Ginawang zero budget, Mindanao Railway Project. Kasi nga, sabi nila siguro, ang credit mapupunta kay Digong, wag na lang. O ito, sinimulan ng Duterte. Ngayon matatapos, legacy project. <laughs> In your dreams. Hindi nyo na maluloko ang taong bayan ngayon. Dahil sa age of social media. <laughs> Ang maluloko lang nila, ang mga loyalista at iba pang Kakampink. Ano pa? <laughs> Jamir Sindad, we need to call that Tatay Digong Bridge. Yes. Bon Gascon. Sabi niya, kaya nga ang bilis kinorek ni Dizon. Pero mali pa rin kasi sabi niya late 2022, yung pala late 2018. Tsaka napaka-imposible naman mapagawa agad ni BBM na ganon kadali. <laughs> Preposterous liar talaga. Apat raw ang legacy projects niya. Kasasabi lang niya na he needs mainstream media to help the government about fake news. Yung pala, siya na mismo nagpapakalat ng maling impormasyon. <laughs> Wah, grabe. Salamat naman, Secretary Dizon, na kinorek niya na nasimulan late 2022. Ang funding niyan galing China. Tapos inaaway ninyo ang China. Oh. Bakit kalaban ng bang China? Hindi ah. Kapitbahay natin yan. Yung away natin sa West Philippine Sea, maliit lang yun. Dapat ano, oh. Rita Ishikawa. Listen carefully, Dayonyor. Hindi mo yan legacy. Sabi ni Dayonyor, apat daw na bridge ang i-open niya sa Davao City. <laughs> Makinig ka, Dayonyor, limang bridges, dili lang apat. Pag mangangkon gani, research, research. Pag may time para walang sablay. Thank you, Tatay Digong. Yes. Ang daming legacy projects ni Tatay Digong. Mismong sa lugar namin, sa farm namin, bulubunduking parte ng Bukidnon, mga kalsada na pasimento, mga bridges na paayos ni Tatay Digong, yun ang legacy projects, kitang-kita ng dalawa kong mata. Ito nga Marcos, no way, zero legacy projects. Flood control, ghost project, yan ang kanyang legacy. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Na namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos nilang tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Kuya ang natagaan og yero si nanay, iyang gitabangan kay tigulang na manggod. So siya ang nagdala sa yero ni nanay.
Klaro gid yan sir.
Ano ni si nanay ang tag-iya sa balay. So mao na ni ang itsura sa balay ni nanay. Sa tagaan og yero oh. Mao na ni ang itsura sa iyang atop. Mga dagko na gid kay busto to oh.
Para labi pinang kapidi.
Layid kaayo, mga dagko na gid ang buslot.
Nanulipad da.
So kini si nanay, kulang na ni siya og siya ang nagpuyo ani. Ining balay nga inani na ang itsura sa atop. Nanay, pila na ni katuig, nanay, ang imong balay nga inani na ang itsura?
Pila ni gali oy, ungga ida eh.
Pila na, nanay, ni katuig, nanay?
21 ni kay na tuig.
21 na katuig. So, ikaw ra ani, nanay, nagpuyo? Ikaw ra ani nagpuyo ning balaya? Dili na kay si nanay ka dungog.
Si kuan.
Imong apo.
Kung ang mga apo kay gatrabaho man na sila.
Oh, pila ka buok ang imong apo, nanay, nga gatulugan sa imo ah?
Upat.
Upat ka buok. So, pila na rin, nanay, mong edad?
85.
85 na si nanay. So, inaani na ang itsura sa iyang atop.
Salamat to Ginoo ta naka atop ado kuha nailisan so atop ko yan nga ludak.
So si nanay dili siya kabalo mag Bisaya. So talaandig siya. Salamat daw sa Ginoo sa nagtabang daw sa sihin nga makaatop na siya. Kay ani naman gid ang itsura sa iyang balay. So magatop na ni karon si kuya kay gitabangan lang ni si nanay kang kuya sa iyang apo. So salamat kayo, nanay.
Salamat. Ayun eh.